Guys, uh, ay, vlog tayo, vlog tayo. Sama kita. Ayan guys, pamapanood ka kahit saan. Sa buong mundo, mapapanood ka. Ano pangalan mo?
Diyan diyan po.
Ayan, dyan dyan nga pala. Hi, dyan.
Ito po.
Ayan. Shout out dyan, ha. Para lagi tayong ano sa ano, panoorin mo yung ating ating channel. At yan, yung Larry Granite VLOG'S. So maraming maraming salamat at lalong-lalo na sa ating Panginoon. Good morning everyone. Saan ka man sulok ng daigdig. Sa Pilipinas, saan, basta't saan. So maraming maraming salamat. Ah, dyan. Thank you. So yan guys, linggo ngayon dito tayo sa ano pa. Ah, ang gulo. Gumulo bigla. <laughs> Uy, ba't hindi walang nabasag dito? Gumulo bigla yung ating ano, kasi nagkisami sila doon. So dito tayo sa taas guys. Linggo ngayon ay nagtatrabaho tayo. Ayan. Alam mo naman tayo mga construction boy guys. Kailangan magsikap para lagi tayong updated yung bulsa. <laughs> Ito guys, maglalagay na lang tayo dito ng ano, riser at saka splash board. So nakaano na yan. So ngayon lang kasi nabakante yung anak ko. Kaya yun. Uh, ngayon na naman tayong bumalik dito. Kaya linggo, eh kahit linggo, nagtatrabaho tayo. Ganyan tayo kahirap at ganyan yung pangangailangan natin guys. Sobra. Kahit na wala kang asawa, ganyan pa rin yung pangangailangan. <laughs> Ito guys, ano na lang, riser na lang. Ayan. May splash board na siya. Yan, iniwan namin yan ng may splash board na. So yun, madilim nga lang guys. Pasensya na kayo ha. Pasensya na kayo. So patapos na talaga dito. So kailangan matapos ako ngayong linggo dahil meron naman tayong bagong project. Meron naman tayong project sa malapit doon sa bahay. Kaya kailangan kong sikapin na matapos tayo guys. So dalawa lang meron yan. Riser na lang din, tsaka yung dalawang side na yun. So yun guys. Uh, maraming maraming salamat sa blessing talaga ng Panginoon. Sa sobrang pagsisikap natin, kahit na construction boy lang tayo, ay hindi tayo magugutom. So di ba guys? So mga malapit na talaga, malapit ng endorse to. So hanggang ano yata, October. October o November. So yun guys, malapit na. So maingay doon kasi yung binili natin ano, tumutugtog. Ayun pa guys yung ikakabit natin granite. So yun guys, good morning everyone. Di pa tayo nag-aalmusal niyan. More power, sabi nga, more power guys. Thank you. Yun guys, sikap lang, sikap. Suot na tayo ng shirt, pangmalakasan.
Thank you guys. So nagbihis lang ako ah. <laughs> Nasa mood lang ako ngayon. <laughs> Tatrabaho na kasi tayo, kailangan natin magbihis guys. So ingay, yung motor. Maraming maraming salamat guys. Malapit na tayong mamuni. Mag-a-apply na tayo ng ating tutulong tayo ng tutulong guys. Lahat ng kailangan tulungan, tulungan. Yun, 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 yun. So yun. Araw, oras na ng trabaho. Guys, magtatrabaho na tayo. Unahin natin yung taas. Mamayang hapon na to. So guys, maraming maraming salamat and God bless sa lahat. Sana'y magustuhan nyo ang episode na to at nandito tayo ngayong linggo sa ating trabaho ay